Hindi hadlang ang kahirapan sa buhay para sumuko tayo, lumaban tayo.
Tama.
Tama daw, tama, tama sabi ni Idol.
Tama, laban.
Tikiting. Tama, tama.
Hindi hadlang.
Oh, pag yung tapos ng iba, iba naman. Oh, pagkatapos ng iba, iba naman. Oh. Oh, sige. Oh, oh. Oh. Pagkatapos ng iba, iba naman. Oh, sige, sige.
Okay, last 5 minutes na, may meeting lang ako.
Diwata, invite mo naman sa soft opening mo sa Quezon City.
Sa soft opening ko kasi, kung gusto nyo pumunta, willing naman kami for collaboration may sponsor. Soft opening pa lang yun, ibig sabihin, papakita ko pa lang kung saan location ko, ipapatikim ko ng free taste yung mga menu natin na mas pinasarap, mas dinagdagan menu, mas pinalinis at mas in-improve. Bawal pa sabihin na abangan nyo bago mag soft opening, ibibigay ko na sa inyo. Bawal pa kasi ngayon dahil malayo pa naman yung 26, baka maunahan nyo ako mag-claim.
Tama, tama.
Maraming salamat, Diwata.
Okay.
Thank you.
Walang swimming pool pa.
Ayan.
Hindi pa ako kasing yaman ni Madam Rosmar para magpagawa ng swimming pool.
Ayan, maraming salamat. Pero kahit man lang natin siya na ano, sila ng
Wala pa, pero kung dumating sa point na kaya ko naman din bumili ng swimming pool, magpagawa, bakit hindi? Eh, siyempre, hindi naman tayo ano, mayaman para gawin natin kung kahit hindi pa natin kaya, di ba? Step by step yan, trust the process, magtiwala lang kayo.
Walang problema sa paghukay, marami tayo. <laughs>
Okay, sige ha, mamaya naman.
Sige, Diwata, salamat.
Mamaya naman ulit, lalabas ako ha.
Sige.
Bye-bye.
Bye-bye. Diwata. Ayan.
Sige, pag lumaban na tayo.